Eh mga katropa, magandang tanghali po at alas 12 na, break time na po at ayun oh, may nagpakain po, ayun oh. Ayun oh.
Welcome to the YouTube channel. Shout out sa mga kurima.
Ayun oh. Ayan mga katropa. Okay, kakain na po. Oh. Ayun oh, shoutout muna kayo doon oh. Ayan mga katropa oh. Oh, salamat kay ano, salamat sa kanya. Oh. Ayan po, sarap po, papaitan oh.
Papaitan, papaitan.
Buhay yung ano, pusil.
Kain po mga katropa. Sarap po ng pinaulam sa amin ni Mangahas. Ay, si Eloy oh. Sarap katropa oh, nag-ayin pa ng sitsarong bulaklak. Wow, meron lang natira sa papaitan oh.
Tibay ng puta, ginawang bubble gum ang putang ina. Talo tuloy na nabig si Alvaran eh.
Eh mga katropa, salamat kay ano.
Oh, yan nga. No.
Salamat sa iyo mga sa pananghalian.
Thank you, sir.
At ere, binebenta raw 'yon oh.
<laughs>
3.5 lang.
Bigay nyo na.
May may-ari.
Sabi niya. Di ko na, ipapanood ko sana eh.
Sarap. Pero yung sitsarong bulaklak, hindi ko makakana, oh. Bawal. At hanggang dito na lang mga katropa. Shoutout po sa lahat.
Kaya mo munang bigyan na ano eh.
Kay Angel B On Air, kay kasama RCTV,
Tatabi pa sila ng baril mamaya eh.
Orlando Trinidad. Salamat po sa pananghalian kay Mr. Mangahas. Salamat po. Salamat din sa suporta mga katropa, mga boss.
I know we're falling down.